Gabi pa nga lang mga mamis, inayos ko na yung mga gamit ni Athena dahil kinabukasan ay simula na ng kanilang pasukan. Bale, inilabas ko nga lang sa kwarto yung mga gamit niya na lalagay dito sa loob ng bag niya. Yung ibang mga gamit niya dito mga mamis ay nakita nyo na dahil nga nag-unbox ako nung nakaraan sa vlog ko na mga in-order ko sa Shopee. Bali, ang bago lang pala dito sa makikita nyo ay yung mga notebook ni Athena na ngayon ko nga lang nabili. Yung bag pala na gagamitin ni Athena ngayon mga mamis ay yung bag niya last year. Hindi talaga sana na to yung bag ni Athena mga mamis. Meron talaga akong in-order sa Shopee. In-order ko yon simula pa lang ng August. Kaya lang mga mamis, itong at magkakatapusan na ng August ay hindi pa rin dumadating yung bag na yon. Sa totoo lang, itong bag na to ni Athena mga mamis ay napangako ko na to sa pinsan niya. Pero dahil hindi nga dumating yung bag ni Athena mga mamis ay pinagamit ko na ulit kay Athena to. At ang sabi ko na lang sa pinsan niya ay magbibigay na lang ako ng pambiling bag niya. Sa totoo lang mga mamis, nung nakaraang linggo pa talaga nagsimula yung pasukan nila Athena. Hindi ko nga lang talaga na-vlog yon mga mamis kasi nung unang pasukan talaga nila Athena ay wala siyang kagamit-gamit. Yung nakaraang vlog ko kasi na napanood nyo na nag-unboxing ako ng mga gamit ni Athena na nabili ko sa Shopee. Late na kasi talaga dumating yon mga mamis. Nagsimula na yung pasukan nila Athena. At pagkatapos mga mamis, dahil nga hindi ko alam kung ano na yung notebook nila Athena, ngayon na grade four na siya, eh hindi pa talaga kami nakapamili ni Daddy. Buti na nga lang mga mamis, nung unang pasukan nila Athena last week ay shortened period lang sila. Laging three hours lang yung pasok nila. Ngayon pa lang talaga magsisimula yung pinaka mahabang oras ng pasok nila. At buti na nga lang mga mamis ay dun pa lang nagsimula na isulat ng teacher niya kung ano yung mga dapat na notebook nila at kung ano yung mga dapat na dadalhin. Kaya naman mga bandang hapon ay talaga nakapamili na ako ng mga notebook ni Athena at saka ng iba pang gamit niya. Bali nung nalinisan ko na nga yung bag ni Athena mga mamis ay tinanggal ko na yung mga gamit doon ni Athena nung nakaraang pasukan. Marami pa talagang gamit si Athena doon na hindi niya nagamit. At yung iba naman ay hindi masyadong nagamit. Pero yung ibang mga nagamit niya na at saka may mga sulat na, eh ditanggal ko na. Yung iba naman na mga hindi pa talaga nagamit ay isasama ko dito sa mga bago niyang gamit para alam ko kung ano yung mga kulang pa at kung ano yung mga bibilhin ko pa. Bale, ang ginagawa ko nga ngayon mga mamis ay inihilera ko yung mga gamit ni Athena bago ko ilagay doon sa bag niya. Yung orderin ko talaga sana na bag ni Athena sa Shopee ay parehas lang neto. Magkaiba lang yung design pero yung quality maganda talaga. Pagdating kasi talaga sa bag ni Athena mga mamis ay gusto ko yung quality kasi nga alam niyo naman napakarami nilang bitbit na gamit, lalong-lalo na ang bibigat din ng mga libro nila. Nahiya nga ako sa pamangkin ko mga mamis dahil inaasahan niya na talaga tong bag na to ni Athena. Kaya lang sabi ko babawi na lang ako sa kanya kasi ngayon talaga i-cancel ko muna yung bag ni Athena. Eto nga nung naayos ko na yung bag at saka yung mga gamit ni Athena, isa-isa ko na nga ipinasok dito. Bali, ang una ko nga ipinasok yung mga colored paper, bond paper, tsaka yung plastic envelope. Tapos yung mga notebook ni Athena. Bali, yung mga notebook ni Athena mga mamis ay hindi ko pa talaga nabalot yan kasi hindi ko pa talaga alam kung ano yung color ng bawat subject.
Bale, ito namang pencil case ni Athena ay bago lang to mga mamis. Pero hindi ko to binili ha. Binigay lang to ng isa sa mga kaibigan ni Daddy. May kasama tong relo mga mamis. Bali papagamit ko na din pala yon kay Athena pag nagsimula nga yung pasukan nila bukas. Bale dito sa malaking pencil case ni Athena na bago mga mamis, ang pinaglalagay ko lang dito ay yung color liner pen niya, yung mga ball pen lang niya. Alam niyo ba mga mamis, ay hindi ko talaga binibilhan si Athena ng pencil case. Yung pencil case talaga na ginagamit niya, gamit niya pa yun nung kinder siya. Pero dahil meron nga nagregalo kay Athena, ito nga't meron na siyang bagong pencil case. After ko nga mailagay lahat ng ballpen ni Athena doon sa malaking pencil case niya, sunod ko namang inayos ito namang pouch na maliit na paglalagyan ng dalawang extra napkin ni Athena, pati na rin ng isang underwear niya. Siyempre kailangan maging handa ni Athena mga mamis kasi mamaya doon siya datnan sa room niya, eh wala siyang baon na extra panty tsaka underwear. Pagkatapos nga, ito namang mga lumang lapis ni Athena na ginamit niya noong nakaraang pasukan, eh dito ko na inilagay sa lumang pencil case niya. Bale, ito pala yung sinasabi ko sa inyong lumang pencil case ni Athena na pencil case niya pa nung kinder siya. Nung okay na nga yung dalawang pencil case ni Athena, pati na rin yung pouch niya na lagayan ng napkin, ito nga't ipinasok ko na din dito sa bag. Bale, hindi ko na rin pala binilhan si Athena ng kanyang watercolor kasi bago mag-end yung school, meron silang special project, tapos ginamitan niya ng watercolor kaya hindi na ako bumili ngayon. Sa totoo lang mga mamis, ngayon ko nga lang ulit talaga binilhan si Athena ng color. Meron kasi si Athena ng pencil color mga mamis, and pencil color niya pa yon nag-kinder siya. At dahil nga hindi masyadong nagagamit yon mga mamis, ay yun talaga yung lagi ko or taon-taon kong pinapagamit sa kanya. Pero kasi ngayon mga mamis, napansin ko na nagliliitan na yung kanyang pencil color, tsaka parang nahihirapan na rin siyang gamitin yun. Ito nga't naisipan ko na bilhan na rin siya ng color. Nung okay na nga yung mga gamit ni Athena, ito nga't in-explain ko sa kanya isa-isa kung saan nakalagay yung mga dapat niyang hanapin pag nag-start na yung pasukan.
Yung color, oil pastel, scissor, dalawa yung blue mo.
Ilan pa po kami ilang colors?
twenty-four.
Twenty-four,
Tapos ito, ito, check mo muna to.
one, four, five, six, seven, eight.
Check mo muna to. Ito yung, plas-, yung plastic envelope, long bond paper, short bond paper. Okay lang yan, mahal ko. Tapos, ito, ano lang kasi to eh. Huwag kang marap sa camera ko. Three colors lang to. Kailangan mo kasi ng iba-ibang color na colored paper ito. Meron dalawa dito, ha?
Okay.
Tapos ito. Tapos ito, andito yung mga pencil, ha? Ito yung lagayan ng pencil. Tsaka dito rin yung pang paintbrush mo. Tapos ito, puro ballpen lang, ha?
Okay po.
Then, ito yung napkin mo na may underwear. Dalawa yung napkin dito, ha? If ever, ha?
Okay po.
Tapos, may face mask dito. Tapos ito yung alcohol. Tsaka na yung sabon na kalimutan ni Mami. Tapos ito, lid mo. Tapos, ito naman dito yung money.
Okay po.
Okay? Okay.
Ha? Kung ano yung ayos niyan ha, anak, ganun din ha. Ayoko nung magulo. Papel, tsaka yung mga notebook. Ikaw na bahala kung ano yung notebook na gagawin mo pang assignment notebook. Pili ka na ng color, okay?
Okay.
Pasok mo na yun doon sa loob.
Nung okay na nga mga mamis, isa-isa ko namang inayos itong mga notebook na hindi niya pa nagagamit, tapos yung mga notebook na nagamit niya na. Bale, ang nakalimutan ko lang pala mga mamis ay yung health kit niya, kaya kailangan ko pang bumili.